Ito yung mga lods, our recipe for today. Ginisang talbos ng ampalaya. Ayan po yung ampalaya na himay na. Tapos, ang kasuhog po niyan ay uh, tinapa, uh, hinimay. Tapos ito yung isasabaw sa kanya, yung ulo ng tinapa at tinik na dinikdik. Tapos may nakaredy diyang uh, paminta, patis, uh, sibuyas. At ang bawang po ay kasalukuyang nasa kalan na. Yan mga lods. Magulo naman ako. Sarap ng amoy mga lods. Bawang at sibuyas lang yan. At ilalagay na po ang tinapa. Ang tinapa ay mabibili po yan sa mga palengke. Minsan may mga naglalako eh. Sarap ng amoy oh. Tapos lalagyan siya ng patis. Fish sauce. Fish sauce. Yan po, fish sauce. Yan po yung nakadistin dito eh. Peace. Yung F tsaka P ay sa parehas lang. Paminta. Fa. Paminta. Ay, magkabaliktad na. Nababihing ako. Paminta. Okay. Sabi ko sa inyo, napahinga ko sa paminta. Malaglag. Gasa niyan. At matapos halu-haluin, ay ilalagay na po ang sabaw o yung dinikdik na uh, ulo at tinik. Baliktad pa pagkasalin mo, hindi nakita. Kaya mo na. Ganun talaga. Ang buhay ay weather, weather lang. Yan po yung dinikdik. Para yung lasa nandun dun sa ano. Ayan na po, tinanggal na ang tubig. Kasi binabad po yun eh. Para tubig at asin.
Tubig at asin.
Para kung yun man ay may merong chemical, eh matanggal.
Ayan po, kumukulo na. Kumukulo na dugo ko. Tagal ko nagantay. At ayan na po, inilalagay na dahan-dahan ang paglagay sa talbos ng ampalaya. At yan ay aantayin malanta at tapos ay luto na yan. Yan po, antayin natin uh, malanta tapos yan ay luto na. Para hanguin. Nasa low fire na yan. Kain po tayo.